Ingat mga kuya. Ang init. Pero ang lamig ng pawis ko. Mga kapatid, dahil ito ang aming family car. Isa po itong 2023 Toyota Avanza E-Variant Automatic Transmission. Ngayon, kung napapansin ninyo, naka-tear down ang buong harapan ng sasakyan na ito. Ang tanong ngayon, paano nga ba ito umabot sa ganitong sitwasyon?
Ang disgrasya nga naman mga kapatid, ano? Di mo masabi kung kailan i-strike. Kaya naman itong aming family car, di ko na lang talaga sukat akalain na isang hapon ay machichempuhan ng aksidente sa Skyway pa. May kalakasan man ng impact, okay naman ang family member namin na nagmamaneho ng sasakyang ito nung araw na yun.
Yung engine out of alignment na. Coolant, wala na. Laglag na. Labas na lahat.
Ang aming nakabanggaan at ang naging legal na proseso ay magandang topic for another day, pero ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Avanza na ito. Kamakailan lang ay narito tayo sa mga kaibigan natin sa Broadway Car Care Center sa United Nations Avenue mga kapatid. Maintenance lang ang pakay natin noon at nabanggit ko sa video natin na isa sa kanilang expertise ang body repair and paint. Di ko lang talaga sukat akalain na ilang linggo lang matapos yun, ang sarili kong sasakyan mismo ang mangangailangan ng kanilang specialty na yan.
Kuya.
Ang gastusin, aabutin ng mahigit 200,000. Mabigat, madugo at kakailanganin ng skill ng gagawa nito para sa kasiguruhan na mabubuo itong muli. At bukod sa pagbabalik sa dati nitong kapugian, higit na mahalaga na maging roadworthy ito at maging safe ang mga family members kong gagamit pa nito in the future. Para sa akin, yan ang pinakamahalaga dahil walang halagang kayang tumumbas sa kaligtasan ng mga miyembro ng pamilya natin mga kapatid.
So far, King, nalista ko na yung mga body parts na kailangan lang natin palitan for this car. Ito, yung front bumper mo, front radiator grill, front bumper garnish, headlight, tapos hood, hinges, papalit ako left and right. Palit dalawang fender. Minor naman, minor issue. Radiator stay assembly. Mechanical parts.
Yung diniscuss natin ay body parts muna. Ang mga papalitan ko sa mechanical part natin ay radiator assembly, condenser assembly, air housing assembly, yun yung pinaka-plastic dito. Then, water reservoir tank, condenser air guide, oxfan housing assembly yung sa likod nito, may housing to. Then, aircon pressure switch. And right engine support. Papalitan ko lang tong support na to. Baluktot. So far, ayan, Brother King Senko, hindi to malala. After namin to magawa, parang wala nangyari. Lahat papalitan natin yung mga dapat major parts. This one lang, pag ito pina-repair mo, kita ka agad. Pero the rest, pag ito pinalitan ko to, wala, parang brand new yan.
May kalakihan man ang gastusan, may mga ine-explore naman kaming options ng Broadway Car Care Center para gumaan ang gastusing ito. Sa pagsubok na ito, mahirap man dahil sa mga kakambal nitong gastusin, heartaches at stress, pasalamat pa rin ako dahil may mga kaibigan tayo sa industriya na ating matatakbuhan sa ganitong pagkakataon ng pangangailangan. Sa proyekto na ito, samahan po ninyo ako hanggang sa ito ay ating matapos. At ang proyekto na ito, tatawagin po natin si Project Silver, mga kapatid. Tulad nga ng sabi natin sa unang bahagi ng video na ito, ang disgrasya ay hindi natin masabi kung kailan i-strike. Kayo mga kapatid, nakaranas na ba kayo ng ganito kalaking pagsubok sa inyong mga sasakyan o motorsiklo? Anong ginawa ninyo? Please share your experiences on the comment section down below.